Pagbati sa iyo, hawak ko tong mga pinadala mong material. May mga research, artikulo, notes siguro to, at parang iisa yung malaking tanong na lumulutang, eh, no? Sa panahon ngayon, paano nga ba talaga pinaka-epektibo na maabot ng ebanghelyo yung mga tao? Kasi madalas parang ang daming effort, ang daming resources, pero parang nagtatanim tayo sa maling lupa minsan. Ating himayin ito.
Alam mo, tama ka dyan. At yung mga material na to, parang nagtuturo sila sa ibang direksyon eh. Isang malaking pagbabago sa pananaw, kumbaga. Hindi na raw yung focus sa dami lang ng activity o lawak ng lugar. Ang sinasabi dito, ang susi daw talaga nasa mas malalim na pag-unawa. Yung pag-intindi sa mga tinatawag na social networks.
Social networks, parang yung mga Facebook, ganon?
Ah, hindi lang yon. Higit pa doon. Yung mga network of trust, yung mga hindi nakikitang ugnayan ng tiwala na humuhubog sa mga komunidad natin, sa pamilya, sa trabaho, kahit sa hobby. Ang pag-uusapan natin e paano makapasok doon, paano makipag-ugnayan ng may respeto at matalinong strategy.
Interesting. So yun pala ang mission natin dito sa paghimay na to. Kunin natin yung mga pinaka-importanteng ideya mula dito para maintindihan natin kung paano ba makakonect sa mga bagong network, sa mga bagong lugar na iba doon sa, alam mo na, yung mga dati nating ginagawa. Sige, simulan na natin to. Okay, so parang yung unang takeaway dito ay hindi raw sapat na paramihin lang yung mga programa, yung mga events, tama ba? Sinasabi dito na ang tunay na paglago, yung makahulugan, hindi daw nagsisimula sa galing ng strategy, kundi sa pag-unawa muna sa lipunan, yung social understanding. Bakit daw ganun?
Oo, kasi ang lumalabas dito sa research, yung ebanghelyo o kahit anong mahalagang ideya, pinakamabilis daw talagang kumalat yan. Hindi sa mga random encounter, kundi doon sa mga dati ng may ugnayan. Yung network of trust, yung mga matibay ng relasyon, pamilya, kapitbahay, katrabaho, kagrupo sa sports, di ba?
Ah, okay. Makes sense. Kasi may tiwala na.
Exactly, may tiwala na. Yun nga lang ang malaking challenge, eh grabe ang bilis ng pagbabago ngayon. Yung social map ng mundo, ang gulo na. May mga digital tribes, ang lakas ng migration, ang daming maliliit na micro-communities. So hindi na raw talaga pwede yung dati na tingin lang sa mapa ng lugar, kailangan mapa ng relasyon na ang tinitingnan.
May nabasa ako dito na analogy, yung parang tapestry weaver or mga habi ng tela. Ang ganda nun, no? Na ang Diyos daw hindi parang sundalong nananakop, parang matiyagang manghahabi.
Oo, maganda yung metaphor na yan.
Yung mission daw, hindi para sirain yung existing na tela ng kultura, kundi para pumasok doon.
Pag-aralan yung pattern, tapos maingat na ihahabi yung sinulid ng pagbabago sa mismong disenyo nito. Ang ganda ng picture.
Sobrang ganda. At napaka-theological yan sa totoo lang. Kasi binabalik tayo niyan sa core na madalas baka nakakalimutan natin. Ang pinaka-basic na shift in mindset dito ay hindi tayo ang bida. Hindi tayo ang may dala ng lahat. Ang Diyos na, yung konsepto ng MissioDei, siya yung unang kumikilos. Tayo, nakikisali lang.
Ah, okay. So participant lang tayo sa ginagawa niya.
Oo. At paano siya kumikilos? Tingnan natin si Jesus. Yung incarnation, pagkakatawang tao, hindi siya bumaba na may megaphone at rulebook agad. Sabi sa John 1:14, na tumahan sa atin. Nakipamuhay, nakikain, naging parte ng community. Presence muna, relasyon muna, bago yung proclamation.
Dadalhin natin ang Diyos sa isang lugar, dapat pala hahanapin natin kung paano na siya kumikilos doon. Ganun ba?
Eksakto. Kasi nire-recognize din natin yung Imago Dei, yung larawan ng Diyos sa bawat tao, at yung common grace, yung biyaya niya na nasa lahat na, kahit sa labas ng simbahan. May mga bakas na ng kabutihan, ng katotohanan dyan. Ang trabaho natin, maging mapanuri, maging mapagkumbaba, hanapin yung mga fingerprints niya. At kung titingnan mo nga yung Acts, kitang-kita mo yung organic spread sa mga bahay, households, sa palengke, sa sinagoga, natural na relational clusters, hindi siya program-driven. Relationship-driven talaga.
Okay, gets ko yung why at yung theological basis. Pero paano to sa practice? Ano yung mga prinsipyo na kailangan tandaan nung gustong maging manghahabi? May binabanggit ditong Weaver's Playbook o Apostolic Blueprint eh.
Marami-rami yan, pero sige, kunin natin yung mga pinaka-basic. Una, presensya kaysa programa. Mas mahalaga daw na andun ka lang. Nakikipampuhay, nakikipagtrabaho, nagsiserve kasama nila. Maging part ka ng everyday life nila. Bago ka pa mag-launch ng kahit anong project. Yung pagiging present mo, yun yung foundation.
Parang yung kasabihan, no? People don't care how much you know until they know how much you care. Parang ganun.
Yun nga. Presence builds that platform of care. Pangalawa, makinig muna, umunawa pagkatapos. Ito yung cultural humility. Bago tayo magsalita, bago tayo mag-assume na alam natin ang kailangan nila, makinig muna tayo. Sa kwento nila, pangarap, problema, kahit sa jokes nila. Alamin mo yung rhythm ng community. Kasi madalas, dala natin yung sarili nating agenda, di ba? Kailangan agenda muna nila yung pakinggan.
Madaling sabihin yung makinig, pero paano yun ginagawa na hindi intrusive? Na hindi parang nag-iimbestiga?
Good question. Siguro ang susi dyan ay yung genuine na curiosity at yung postura na ikaw ay learner.
Magtanong ka ng open-ended questions. Mag-observe ka lang, sumama ka sa mga natural nilang gatherings, sa kainan, sa meeting sa barangay hall, sa basketball court. At ipakita mo na interesado ka sa kanila bilang tao, hindi lang bilang sauro, bilang target ng kung anuman. Dito na rin papasok yung pangatlo. Hanapin ang mga nodes at bridge people.
Okay, medyo technical to. Ano yung nodes at bridge people? Paano ba to i-explain ng simple?
Sige, isipin mo yung community nyo. Yung node, pwedeng yan yung paboritong karinderya kung saan lahat kumakain. O yung barbershop ni Mang Kanor na kwentuhan lagi. Ito yung mga lugar o tao kung saan natural na nagkukumpulan at nag-uugnay ang mga tao. Center of influence, kumbaga.
Ah, okay. Parang mga hub.
Oo, parang mga hub. Yung bridge people naman, sila yung mga taong konektado sa iba't ibang grupo. Si Ma'am Cruz na teacher, kilala niya yung mga magulang, pati yung mga tindera sa labas ng school. O si Kuya Berto na active sa Homeowners Association at sa church choir. Sila yung mga kayang mag-connect ng mga normally hindi nag-uusap na grupo. Importante sila kasi sila yung pwedeng susi para makapasok ka at makapag-build ng trust sa mas malawak na network.
Malinaw. Parang social detective na naghahanap ng connection points. Okay. Tapos binanggit din yung pasensya ng pagkakataong tao.
Oo, kasi yung paghahabi ng tiwala, di instant yan. Matagal, mahabang pasensya, kailangan ng long-term commitment. Hindi ito proyekto na may deadline lang next month. At habang nandiyan ka na, siyempre ikaapat, kontekstualisasyon ng may katapatan. Kailangan mong isalin yung mensahe mo, yung core message, sa lengguwahe, kwento, metapora na maiintindihan nila, na tatama sa puso nila. Pero, at ito ang mahirap, hindi mo pwedeng isuko yung pinaka-essence, yung katotohanan ng dala mo. Delicate balance yan.
Tapos may konsepto pa dito ng speed of relationship. Ang simple pakinggan pero parang ang lalim ng meaning.
Sobrang lalim yan. Simple lang sinasabi niyan, yung bilis ng pagtanggap ng tao sa'yo o sa ideya mo ay depende lang sa level ng tiwala na na-build mo na. Kung mataas ang trust, mabilis ang usapan, mabilis ang pag-adapt. Kung mababa pa, eh kailangan mo munang mag-invest ng oras, presence, pagpapakita ng malasakit. Hindi pwedeng i-fast forward. Ito yung nakita natin kay Paul sa Acts, yung apostolic blueprint na tinatawag. Hindi siya basta pumupunta tapos preach agad sa lahat. Nag invest siya sa tao, bumubuo ng relasyon. Tulad kay Lydia, di ba? Tapos gumagalaw siya sa bilis na pinapayagan ng mga relasyong yon.
May wisdom talaga sa paggalaw na nakabase sa relasyon, hindi lang sa schedule o target. At nabanggit mo si Paul. May isa pang pattern sa strategy niya na hinihimay dito, yung paggamit niya sa tatlong space, sinagoga, agora, at oikos tahanan. Ano yung logic dito?
Okay, breakdown natin. Una, sinagoga. Ito yung lugar na may existing language na about God, about Scripture. May common ground na. Ang prinsipyo dito, start where there's a translation advantage. Mas madali magpaliwanag kung may existing concepts na silang alam na pwede mong i-connect. Sa context natin ngayon, ano katumbas niyan? Siguro yung mga taong may faith background na o existing religious groups na.
Okay, leverage existing understanding. Next, agora, yung marketplace or public square. Anong function nito?
Ang agora, ito yung lugar ng sirkulasyon. Dito umiikot ang mga ideya sa mas malawak na audience, pati sa mga di mo kakilala. Dito pumasok yung weak ties. Ang purpose nito ay reach, exposure, pag-abot sa mas marami. Sa ngayon, katumbas nito siguro yung social media, public events, coffee shops, workplaces, kung saan ka nakaka-interact sa mga taong labas sa immediate circle mo.
At pangatlo, at parang ito yung pinaka-crucial para sa depth, ay yung oikos, tahanan or household.
Oo, dito talaga yung lahat ng yung transformation potential. Ang oikos, ito yung strong ties. Pamilya, close friends, mga kasama sa bahay, sa trabaho na parang pamilya na. Dito sa mga trusted relationships na to, nagiging totoong buhay yung pananampalataya, yung pattern discipleship. Dito nangyayari yung multiplication na hindi lang event-based. Kasi pag yung leader ng oikos, si tatay, si nanay, o yung respetadong lolo ang nagbago, malaki ang impact sa buong cluster. Mas malakas ang influence ng oikos for deep change and reproduction.
So, parang three-pronged approach: sinagoga for translation, agora for exposure, oikos for transformation and multiplication. At lahat yan, umiikot pa rin sa trust at relationship.
Tama. Yun yung social logic niya. Kailangan pareho. Weak ties for reach, strong ties for depth. At dahil nga napaka-importante na maintindihan yung mga network na to, dito pumapasok yung idea ng network mapping. Hindi na raw sapat yung demographics lang. Ilang taon, taga saan, kailangan makita natin paano ba talaga sila konektado.
Paano ginagawa yung network mapping na yan? Hindi parang ang technical pakinggan.
Pwede siyang maging technical, oo. Pero yung basic idea, simple lang. Alamin mo sino ang konektado kanino at gaano ka-close. Inaalam mo yung mga nodes, yung mga central figures o lugar, at yung mga bridges, yung mga nagko-connect ng iba't ibang grupo.
Tinitingnan mo rin yung ties, strong ba o weak yung relasyon. Sa simpleng paraan, pwede kang gumawa ng sociogram drawing ka lang ng mga bilog para sa tao, tapos linya para sa relasyon. Makikita mo doon kung sino yung mga parang center of influence, sino yung medyo isolated. Mahalaga rin yung digital cartography ngayon, lalo na sa online networks.
Ah, okay. Visual tool pala siya para mas maintindihan yung social landscape. Pagkatapos mong mamap, anong gagawin mo sa info na yon?
Dito na papasok yung pagiging strategic. Imbis na parang shotgun approach ka, pwede kang mag-focus sa bridge investment. Build ka ng relationship doon sa mga na-identify mong bridge people kasi sila yung pwedeng magbukas ng pinto sa mas maraming grupo. Pwede ka ring mag-start ng maliliit na formation and reproduction efforts, parang small group, service projects, sa loob ng mga existing clusters o mga grupong may mataas na tiwala na. Hindi ka nagsisimula sa wala, sumasabay ka sa agos ng existing relationships.
Fascinating. Parang pinag-aaralan mo muna yung ecosystem bago ka magtanim. At itong mga network na ito, hindi lang pala sila basta social structures lang. May point dito na dapat daw tingnan sila bilang potensyal na sagradong espasyo. Anong ibig sabihin nun?
Ibig sabihin, bawat natural na pagkakagrupo ng tao, pwedeng maging lugar kung saan kumikilos ang Diyos at kung saan pwedeng mangyari ang misyon. Halimbawa, profession and vocation. Yung trabaho natin, hindi lang yan pang sweldo. Arena yan ng stewardship, ng integrity, ng service. Bawat propesyon may sariling linggo, may sariling pressure, may sariling tanong tungkol sa meaning. Ang misyon dyan, hindi lang mag-convert, kundi tulungan silang i-connect ang faith nila sa trabaho nila.
Makes sense. Ano pa bang example?
Isa pang malakas ngayon, yung mga interest and affinity groups. Mga grupo dahil sa shared hobbies, mga nagbabike, gamers, book clubs, mountaineers. Sabi dito, ito raw ang mga modernong oikos. Dito sila nakakahanap ng belonging, ng rhythm, ng identity, labas sa traditional family or church. Imbes na i-dismiss natin, makita natin yan as fertile ground for character formation, for doing common good, at para maging witness sa loob ng trusted spaces. Ang approach, makinig ka muna, sumali ka kung pwede, mag-offer ng tulong na relevant sa interest nila.
Pati raw geography o kapitbahayan. Akala ko ba hindi na location-based?
Hindi na lang location-based, pero mahalaga pa rin ang lugar. Yung kalye mo, barangay mo, building nyo, humuhubog pa rin yan ng ugnayan. Yung incarnation ni Jesus, very local yung eh. At yung proximity, yung pagiging magkalapit, lumilikha yan ng moral obligation, tulad nung Good Samaritan, di ba? Ang hamon dito ay presence over program. Magpakita ka muna.
Makilahok sa local initiatives, cleanup drive, fiesta planning, bago ka mag-introduce ng sarili mong agenda. Long-term commitment to.
At syempre yung life stages. Iba ang needs at network ng new parents kumpara sa retirees or young professionals.
Tama. Bawat stage may sariling tanong, crisis, at opportunity. Yung Titus 2 sa Bible, very stage-aware. Ang practical dito, isulong ang intergenerational connections. Mag-provide ng stage-specific support, childcare, mentorship, community for seniors. At i-ritualize yung mga importanteng transitions.
Okay, ang daming potential na sagradong espasyo. Pero paano natin malalaman kung saan pinaka-likely na tutubo yung binhi? Paano ma-identify yung fertile ground or spiritual receptivity? May signs ba?
Meron daw, ayon dito. Madalas, mas open ang mga tao sa spiritual things kapag nasa gitna sila ng transition o disruption. Halimbawa, nagluluksa, lumipat ng bahay, nawalan ng trabaho, nagka-baby, may malubhang sakit. Lumilitaw din to sa mga public liminal spaces, yung mga in-between places, tulad ng ospital, waiting areas, shelters. At syempre, kapag may shared sorrow, like a community tragedy or shared joy, a big celebration. Minsan din, sa mga lugar na may cultural curiosity or kung saan may institutional gaps, kulang ang support ng gobyerno o NGO.
Importante sigurong i-clarify na hindi to panghuhusga, no? Na receptive to, hindi yon.
Ah, absolutely, hindi judgment, discernment to. Tinitignan natin kung saan may articulated longing, yung mga nasasabi nilang pagnanais o kulang sa buhay, mga existential questions na binibitawan nila, mga search behaviors, naghahanap ba sila ng tulong, ng sagot, may mga relational cracks ba na kailangan ng healing, at may cultural bridges ba, shared values na pwedeng starting point ng usapan. At isang practical way para makapasok dyan ay yung paggamit ng community assets, parke, coffee shop, library as neutral ground, modernong Areopagus ni Paul. At madalas, yung service muna, yung pagtutulong sa practical need nila nang walang kapalit, yun ang nagbubukas ng pinto.
Dito na siguro papasok yung isang malaking warning na paulit-ulit dito, iwasan ang transplant mistake. Ano ba to exactly?
Ito yung common mistake na dalin mo yung exact replica ng programa, worship style, leadership structure, pati kultura ng pinanggalingan mong church or org, tapos itatanim mo sa bagong lugar or network expecting na gagana siya the same way. Parang kumuha ka ng durian tapos tinanim mo sa Baguio. Hindi tutubo.
Bakit daw ito madalas mag-fail?
Ang daming reasons. Cultural arrogance, feeling natin mas magaling yung way natin, pagiging program-centered imbes na people-centered, Pag-create ng dependency, laging aasa sa labas. Identity mismatch, hindi nila feel na kanila yon. At eventually, nawawala yung ownership ng mga lokal. Ang resulta? Isang bagay na imported, artificial at hindi sustainable.
So, anong antidote sa transplant mistake?
Balik tayo dun sa model, incarnation, pagpasok at pagpapakatotoo sa loob ng local context. Ang tawag dyan ay contextualization. Ito yung art ng pagiging faithful sa core message ng gospel, pero hinahayaan mo yung local culture ang mag-shape ng expression nito. Sa music, sa storytelling, sa leadership style, sa way ng pag-gather. Halimbawa, imbes na ipilit ang Western hymns, baka ang contextualization ay paglikha ng mga awit gamit ang local instruments at melody na nagsasabi ng amism truth. Nangangailangan to ng pagiging cultural apprentice, willing matuto, dialogical translation, usap, hindi impose, asset-based design, gamitin ang resources nila, at clear plan for leadership transfer sa locals.
Mukhang mas mahirap pero mas totoo at pangmatagalan to. Para matulungan tayo dyan, may binabanggit ditong framework para sa unang 90 araw. Bakit crucial to?
Kasi dito mo isiset yung tono ng buong engagement mo eh. Ang goal sa first 90 days ay hindi mag-launch ng program agad o mag-convert ng tao. Ang goal ay maging learner at magpakita ng respeto. May tatlong phase dito. Una, days 1 to 30, immersion and listening. Puro ka pakikinig, observation, prayer walks, tanong-tanong, mapping ng community assets. Pangalawa, days 31 to 60, pilot and partnership. Subok ka ng maliliit na service projects, pero dapat kasama mo ang locals sa pag-design at pag-implement. Build relationships. Pangatlo, days 61 to 90, handover planning and formation. Simulan mo nang i-train yung local partners, linawin ang ownership, mag-host ng community listening event para sa feedback.
Ang ganda na ang sinusukat dito hindi lang attendance, kundi relational metrics, ilang meaningful conversations, may invitations ka ba galing sa locals, may co-led initiatives, may humihingi ng spiritual guidance, may local leadership bang umuusbong. Mas organic yung sukatan. Hindi lang basta
Basta magtanim ng isang church o isang program.
Kundi ang maghabi ng isang pamana, isang legacy. Ang goal, hindi lang isolated outposts, kundi isang movement. Isang movement na nagpapatuloy, nagpaparami, at nagiging natural na bahagi ng buhay ng community, gamit ang sarili nilang networks, wika at kultura. Nangangailangan to ng intentional saturation, presence sa maraming nodes, social segmentation, abot sa iba't ibang grupo, at faithful contextualization.
Ang resulta, mga komunidad na resilient, kung saan ang faith ay culturally incarnated, na reproducible, at may missional integrity.
Ang legacy, hindi mga buildings kundi mga buhay na nagpapatuloy sa paghabi ng kwento ng pagtubos sa sarili nilang lugar at panahon. Parang bumalik tayo sa tapestry weaver analogy.
Tama. Yun yung ultimate picture na pinipinta nitong mga material na to.
Wow! Grabe. Ang dami nating nahimay mula dito sa mga sources mo. Talagang malinaw na malinaw na ang pag-abot sa mga tao ngayon nangangailangan ng mas malalim, mas mapanuri, at mas relational na approach. Hindi na pwede yung dating one size fits all.
Totoo yan. Ang challenge sa bawat isa sa atin, no? Maging mas observant tayo sa mga networks na ginagalawan natin araw-araw. Sa trabaho, pamilya, kapitbahay, online communities. Maging handang makinig muna. Maglingkod muna bago tayo mag-offer ng solusyon. At higit sa lahat, magtiwala na yung mensahe ng Ebanghelyo. May kapangyarihan niyang mag-ugat at mamunga sa kahit anong lupa, basta itatanim ng may paggalang, pagmamahal at pang-unawa sa context.
At para sa iyo na nakikinig at nagre-reflect kasama namin, iiwan namin tong tanong: sa mga network na kinabibilangan mo ngayon, trabaho, pamilya, eskwela, hobby group, online community, anong mga existing na tulay ng tiwala o shared values ang baka hindi mo pa napapansin noon, na pwedeng maging starting point para sa mas malalim na ugnayan at paglilingkod? Gamit ang mga napag-usapan natin, ano kaya ang isang maliit, konkretong hakbang na pwede mong gawin para maging isang manghahabi, isang tagapag-ugnay, tagapakinig, isang presensya diyan mismo sa context mo? Pag-isipan mo yan hanggang sa susunod nating paghimay ng kaalaman.